Yan, so hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, tatalakayan nga po na may gusto lang akong, ano ba tawag dito, i-topic na issue. Ayan, eto, malapit sa puso ko talaga tong issue na to and talagang hindi ako, alam mo yon, hindi ko mapigilang malungkot pagka ito yung topic na nire-raise ng ibang mga, alam niyo yung mga ibang kabataan. And of course, meron din mga magulang na sang-ayon din naman sa sinasabi nga po ng ibang mga content creator. Pero ako talaga hindi ako sang-ayon doon. Kasi iba yung pananaw ko doon sa may pananaw nila. Ayan. Which is, ayun na nga, hindi naman lingid sa atin. Kung minsan, palagi ko na dumadaan din sa mga news feeds nyo, yung about nga sa issue ng toxic trait nga daw po nating mga Filipino. Yung parang pagsustento sa magulang pag sila mahina na or pag matanda na sila, or yung pagkalinga sa kanila pag sila matanda na, ayan, or yung pagsustento sa mga pangangailangan nila pag sila matanda na. Which is sinasabi nga ng karamihan ngayon na hindi daw obligasyon ng mga anak na alagaan daw po yung mga magulang nila, ayan, hindi daw, hindi utang na loob ng anak nila na pinag-aral sila, na pinakain sila, binuhay sila ng magulang nila, and pagtanda daw ng magulang nila, dapat daw ay meron siyang na-save for themselves. Oh, English, mali ba yung English ko? Pero hindi, wala tayong pakialam doon. So, kung dapat daw nagsisave daw sila para sa sarili nila, and para sa akin kasi yung nagsisave para sa sarili nila, depende yan. Privilege kasi yan for me ha, privilege yan. Hindi yan sa lahat ng tao ay applicable. Especially kung ang kinikita mo lang ay sapat-sapat, as in, sa sobrang mahal ng mga bilihin ngayon, pwede pa bang sabihin na 10,000, 15,000 ay sapat sa isang pamilya, di ba? Hindi na sapat yan, hindi na ideal talaga na makapag tabi ka pa pagka ganun lang kaliit yung pera mo, especially kung mag-aaral pa yung anak mo, pakakainin mo pa yung anak mo, yung mga ganung tipo. And yet, yung mga nakikita mo sa social media, talaga namang sinasabi nila na hindi nila obligasyon na alagaan yung mga magulang nila. Hindi ko ma-imagine kung ano yung mararamdaman ng magulang pagka one day sinabi sa'yo ng anak mo na hindi ko utang na loob na alagaan ka, hindi ko obligasyon na alagaan ka, hindi ko, wag mo akong gawing investment, hindi ako investment, ayan, and ikaw ang may obligasyon na palakihin ako, pag-aralin ako, pakainin ako, blah blah blah, and so on and so forth.
Yun. So, nakakalungkot talaga makita na yung mindset ng mga tao ngayon eh para bang, alam mo yun, para bang nanghihinayang sila na tulungan yung magulang nila. Parang nanghihinayang sila na kalingain yung magulang nila. Although, let's say mahirap talaga ang buhay, pero hello, kung mahirap kayo dati nung pinalaki ka nung magulang mo, hindi mo ba, kasi ganito yan, may mga tao na nagsasawa sa buhay, sa mga nangyayari sa buhay nila. And for sure, kung mahirap kayo nung bata kayo, iba din yung pagkayod na ginawa ng magulang nyo, iba yung sakripisyo na ibinigay ng magulang nyo. Hindi lang para sa kanila, kundi para sa inyo. Kaya nga, until now, nabubuhay kayo, ganito, ganyan. Or kahit na sabihin natin, tinulungan nyo yung magulang nyo, pinagpaaral nyo yung sarili nyo, pero hanggat nasa poder kayo ng magulang nyo, hanggat yung bahay na pinundar nila, eh, doon ka pa rin nakatira, sinusuportahan ka pa rin ng magulang mo. Di ba? Nasuportahan ka pa rin ng magulang mo. And nakakalungkot lang din na isipin na yung mga magulang ng mga nagsasabi na hindi namin obligasyon na kalingain kayo. At may nagsasabi pa nga na pag gumawa na kami ng sarili naming pamilya, dapat doon na kami nakafocus. Hindi ko na kayo priority. Para bang hindi ko na kayo kapamilya, hindi ko na kayo pamilya. And, di ba? Para sa akin kasi, hindi naman mawawala yung pagiging pamilya mo, yung relasyon nyo ng magulang mo sa anak or anak sa magulang, di ba? Hindi nawawala yun. Hindi napipili ang magulang, hindi rin napipili ng magulang ang anak nila, di ba? Hindi talaga natin mapipili yun. Kumbaga, pag nawala yun, pag nawala yung magulang mo, hindi mo mapapalitan yan. Kasi wala ka naman, hindi ka naman pwede mamili eh. Pag nawala yung anak mo, hindi mo pwedeng palitan yan. Of course, sasabihin ng iba, ay, hindi kami kinalinga ng magulang namin, and yet, bakit namin sila kakalingain? Pero sa totoo lang, bakit hindi, di ba? Bakit hindi naman? Although, oh, may mga ibang mga issues na pwedeng nangyari sa inyo. Ayoko na lang anuhin yung mga sensitive topics. Oo, sige, given na. Pero ang pwede mo na lang siguro is tanggalin mo yung galit sa sarili mo. Wag manggaling sa sarili mo yung poot doon sa tao, kasi kung ang Diyos nga pinatawad tayo, di ba? Bakit hindi natin kaya patawarin yung magulang natin? And especially kung iisipin natin kasi mga magulang natin, mas maikli ang buhay niyan sa atin. At mas maikli na lang din yung panahon na makakasama natin sila. So bakit mo pagdadamutan ng pagmamahal yung magulang mo? Bakit hindi mo kayang kalingain yung magulang mo? And isa pa, alam mo yun, Nung nasa poder ka nila, lahat ng pangungutang, lahat ng sakripisyo, lahat ng dapat ay tinatamasan, ay alam mo yun, yung tinatamasan nilang kaginhawaan, eh nabawasan dahil syempre pinaglalaanan ka nila, and yet pagdating ng panahon, hindi mo sila, alam mo yun, hindi mo sila kakalingain. Para sa akin kasi guys, yung sinasabi nilang obligasyon, hindi mo naman titignan obligasyon yun kung mahal mo yung magulang mo eh. Hindi naman yun dapat base sa obligasyon, kung hindi base sa pagmamahal mo nga po sa magulang mo. Kasi para sa akin kung mahal mo yung magulang mo, hindi question sa'yo kung magkano gagastusin mo, kung paano mo sila aalagaan. I mean, kung gaano karami yung pag-aalaga mo sa kanila. Kasi kung mahal mo yung tao, mahal mo yung tao, hindi mo papabayaan na maging miserable yung buhay nila. Hindi mo hahayaan sila na, alam mo yun, hindi mo sila hahayaan na malugmok sa isang bagay na wala ka man lang ginagawa para tulungan sila. Di ba? Kung yung asawa mo nga pwede kang iwanan. And alam mo yun, lahat ginagawa mo para maisalba, para mabigay sa kanila yung mga bagay na gusto mo matamasa nila, di ba? Ganon din sana sa magulang natin kasi to be honest, yung magulang natin niya, konti na lang panahon yan. Yung panahon, na kalakasan nila, ibinigay nila yung kinikita nila para sa atin. <clears throat> And yet, nung sila yung mahina na, nung hindi na nila kaya magtrabaho, we all know naman dito sa Pilipinas, iba. We all know sa Pilipinas, hindi na pwedeng, hindi na matatanggap sa trabaho yung mga senior. And yet, magkano lang ang pension ng senior? Sabihin natin, 5,000, malaki na yun for SSS. And GSIS, sabihin natin mga 20, 30, 15,000, 10,000, 11,000, di ba? Kasya ba yun sa ating mga magulang? And pag dumadating na nga po yung mga senior citizen age nila, ayan, marami na silang mga nararamdaman and alam mo yun, hirap na silang gumalaw. Kailangan talaga nila na may magkakalinga sa kanila. Tapos, sasabihin mo, hindi mo sila obligasyong alagaan. Di ba? Nung panahon na hindi mo pa kayang tumayo sa sarili mong paa, tinulungan ka nila, inalagaan ka nila. Real talk lang. Hindi dahil sa obligasyon nila, dahil mahal ka nila. Di ba? Dahil mahal ka nila. Kasi kung obligasyon lang yan, pwede naman nilang hatiin yung, alam mo yun, pwede naman konti lang ibigay nila sa iyo eh. Di ba? O pwede namang mas more on para sa kanila lahat ng pera nila, tas konti lang sa iyo eh. Pwede naman yung ganun eh. Kasi para lang sabihin na nagampanan nila yung obligasyon nila. Pero alam mo yun, pagka mahal mo yung tao, kung minsan nga hindi na sila, alam mo yun, yung simpleng pag kumakain kayo sa fast food, yung Di ba, yung pagkain nila ibinibigay sa'yo, yung kakainin na lang nila, isusubo na lang nila, isusubo pa sa'yo. Gets mo ba? Yung para sa kanila napupunta para sa'yo. Yung mga ganong tipo, tapos pagtanda pala nila, tatalikuran mo sila. And parang, alam mo yun, lesser na yung pagmamahal na ibibigay mo sa kanila dahil, ano yun, wala nang silbi or wala nang ano, ganito, ganyan. Which is, para sa akin talaga, hindi yun ang Pilipino. Ang Filipino talaga, pinagmamalaki natin, isa sa trait natin na pinagmamalaki yung maalaga tayo. Hindi tayo katulad sa, sorry sa mga Western countries, pero syempre alam naman natin na dinadala nila or pinapaalagaan nila sa ibang tao. Well, actually, kuminsan, mas maganda pa nga yung paalagaan mo sa ibang tao kaysa talikuran mo lang at hindi mo, alam mo yun, hindi mo suportahan or hindi mo bigyan ng kahit ano. Pero bilang Filipino, hindi yun yung ugali natin. Hindi tayo ganun magmahal sa tao. Kaya nakakadismaya talaga na yung pag-iisip na karamihan sa atin, eh nagiging, alam mo yun, bahala ka sa buhay mo, parang ganun. And sa investment, kasi sa akin hindi ko nakikita ang investment pagka mahal mo yung tao eh. Hindi ko nakikita na ginawa lang ako investment dito dahil ano, kasi kung mahal mo yung tao, hindi ka kailangang udyukan para bigyan mo yung tao. Hindi ka kailangang, alam mo yun, hindi ka kailangang paalalahanan para bigyan yung tao. Kasi automatic na yun eh. Pagka may concern ka, pagka mahal mo yung tao, aalamin mo kung ano yung pangangailangan niya, ibibigay mo kung ano yung pangangailangan niya. Kung sabi nga ng iba, hanggat sa makakaya natin. Siyempre naman, hanggat sa makakaya natin, hindi naman pwedeng magbigay tayo ng hindi naman na natin kaya, of course. Pero yung talikuran mo at wala ka nang pakialam sa magulang mo, hindi tama yun. Hindi tama yun. Hindi obligasyon yun. Pagmamahal yun. Pagmamahal yung kailangan, hindi mo dapat tignan na sa obligation lang yun. Kasi obligation, wala ka lang choice. Yun yun eh. Obligasyon, wala kang choice. Yun ang dapat mong gawin sa ayaw at sa gusto mo. Pero kung pagmamahal mo, wala yung ayaw. Puro gusto lang, di ba? Ayun, at saka alam mo, bilang Christian country, kahit na siguro mas Muslim, ano, hindi ko naman alam kung ano yung turo sa Muslim, pero I think ganun din naman sa mga Muslim, maalalahanin din sila or mapagmahal ang mga Muslim katulad nating mga Christian. So, I don't think na overall, sa buong Pilipinas, eh, tama yung ideolo, hirap bubulol ako. Basta, tama yung or hindi ideal yung pababayaan mo yung magulang mo. Ayun yung para sa akin. Saka yung utang na loob. Yung utang na loob, ano na yun eh.
Para sa akin, isa lang yang way or isa lang yan doon sa nagpapatatag ng pagmamahal mo sa magulang mo, yung utang na loob. Pero hindi dapat utang na loob lang ang dapat na meron ka. Kasi iba, yes, may utang na loob ako dito, gusto ko lang siyang bayaran para quits na kami. Hindi ganun. Hindi ganun yun. Hindi ganun yung pagmamahal. Yung pagmamahal kasi endless yan. Hindi natatapos sa utang na loob yan. Kaya para sa akin, yung utang na loob, hindi pa rin pwedeng basehan para alagaan mo yung magulang mo. Kailangan talaga mahal mo yung magulang mo. Kasi kung utang na loob lang, pwedeng masama ang trato mo sa magulang mo, pero binibigay mo yung pangangailangan niya, di ba? Pero kung mahal mo yung magulang mo, hindi mo siya susumbatan, hindi mo siya pagdadabugan, hindi mo siya ano, kasi ginagawa mo out of love eh. Out of love. Alam nyo, pagka mahal mo yung tao, minsan nga, di ba, pag mahal mo yung tao, kahit sinasaktan ka na, is, alam mo yun, kahit parang ang cheesy and all, pero yun naman kasi katotohanan, di ba? Kahit sinasaktan ka na, gusto mo pa rin gawin yung mga bagay na magpapasaya sa kanya, yung mga bagay na maglalayo sa kanya sa kapahamakan, yung mga bagay na magbibigay contentment doon sa mahal mo, ibibigay mo talaga yun. Di ba? So, yun lang para sa akin. Sana, eh, mabago yung pananaw ng iba. And wag naman sanang isiksik sa utak ng mga tao yung term na obligasyon, utang na loob, and alam mo yun, investment ka lang ng magulang mo, which is, Diyos ko, kung investment ka lang, napakatagal naman ng investment. And yet, magkano lang naman ibibigay mo sa magulang mo, especially pagka meron ka ng ano, di ba? Especially kung meron ka ng mga anak at asawa, kakapiranggot lang ibibigay mo sa magulang mo, hindi mo naman ibibigay lahat ng sweldo mo, hindi katulad ng ginawa ng magulang mo sa'yo nung kabataan mo, na halos isusubo na lang nila, ibibigay pa nila sa'yo. Konti lang naman yung kailangan ng magulang natin, hindi naman totally kuwan. Although, sabihin natin, may pension naman sila. Pero guys, hello. Hindi masama na kalingain ng magulang. Walang masama doon. Actually, mabuting ang gawain yun. And yun ang dapat nating i-spread kesa yung hate sa magulang natin na ginawa lang tayong investment, ganito, ganyan, which is, I don't think maka-Diyos yun. To be honest, I don't think maka-Diyos yun. Ang tinuturo sa atin, magmahalin ang kapwa. Hindi, alam mo yun, yung pag wala ka nang mapala sa kanila, wala na rin kwenta sa amin yan. Saka susumbatan mo yung magulang mo, hello naman. Yung susumbatan mo yung magulang mo, eh bakit kasi hindi ka nag-pensyon, ganito, ganyan. To be honest, kwento ko lang sa inyo. Ako saka yung kapatid ko, nag-aagawan pa kami sa nanay ko. Nanay ko na natitira sa akin, wala na yung tatay ko. Nag-aagawan pa kami ng kapatid ko sa nanay ko.
Which is hindi ako papayag na hindi mapunta kay ate si mama kasi alam ko, mas kinda parang nurse ako sa bahay, ganun, kasi pagka mayroong mga nagkakasakit dito, hindi talaga ako makatulog. For example, nagkaroon ng lagnat yung nanay ko, hindi ako matutulog hanggat hindi bumababa yung lagnat. Kaya alam ko sa sarili ko na aalagaan ko yung magulang ko, ayan, or maalagaan ko sa abot na makakaya ko yung magulang ko. Kaya para sa akin talaga, hindi ako papayag na mapunta kay ate si mama. Ayun. So, yun, nag-agawan pa talaga kami ng magulang, ng kapatid ko para alagaan si mama. Kasi, guys, sa lahat ng sinabi ko, sana naintindihan niyo yun na kung mahal yung magulang niyo, alagaan niyo. And, ang kwan nga ng nanay ko, actually sa depensa naman ng nanay ko, hindi naman niya kami inobliga. Hindi niya kami inuobliga na alagaan namin siya. To be honest, sabi nga niya sa amin, lagi niya sinasabi sa akin, gusto ko pagka senior citizen, pagka matanda na ako, pagka uugod-ugod na ako, ayokong umasa sa inyo. Ayaw daw ni mamang umasa sa amin na alagaan namin siya na ganito, ganyan. Gusto ko may sarili kong pera, ganito, ganyan, para lahat, kontrolado ko lahat ng, kumbaga, alam mo yun, yung bang parang hindi naman siya magmumukhang kawawa and all. Pero, yun na nga, although, di ba, sinabi ni mama yun, pero kasi bilang anak, para sa akin, mahal ko yung magulang ko eh, kaya gusto kong alagaan. And ayoko din naman, Diyos ko naman yung maghihiwalay pa kami ng bahay or maghihiwalay pa kami ng, di ba alam mo yun? So, gusto ko talaga kasama ko yung nanay ko. Kahit pagtanda niya, kahit, ayun, uugod-ugod na siya, alagain na siya, ganito, ganyan. Kasi syempre, thankful din ako sa ginawa nung magulang ko. Ayan, para sa amin, alam ko rin naman yung mga sakripisyo ng nanay ko. And alam ko rin na napakabuti ding tao din naman talaga ng nanay ko. And yun nga. So, yun lang yung gusto ko sabihin. Sana, sana mag-iba pa isip ng mga tao na parang nanghihinayang alagaan yung magulang. Kasi, sabi ko nga, nag-iisa lang yung magulang natin. Yung tatay ko dati, hindi ko naisip yun eh. Hindi ko naman naisip yun dati. Ang daldal ko, no? Hindi ko naisip yun dati. Dati kasi nung buhay pa yung tatay ko, gala, barkada, ganito, ganyan, relasyon na yan, puro ganun ang inaatupag ko. Pero nung nawala yung tatay ko, sabi ko, ay, hindi napapalitan ng magulang.
Yung mga jowa, yung mga kabarkada niya, pwedeng ano yan, magkaroon ng sarili nilang buhay, hindi nyo na makasama. Pero yung magulang nyo, na nandyan palagi sa inyo, pag nawala yan, wala na. Wala na kayong ano, doon nyo pagsisisihan pag nawala na yung magulang nyo. So sana, wag dumating sa panahon na kung kailan gusto nyo na silang alagaan, eh wala na yung magulang nyo. Wag naman sana. Dahil hindi maganda sa pakiramdam. Ayun. Ha? Ayoko na. <laughs> Mag-e-end na tayo. Baka magkaiyakan pa tayo dito. Yun lang. Maraming maraming salamat. God bless and ingat po kayo palagi. Huh, and sana magbago na isip ng iba. Bye-bye! Thank you, Tai Chen. Huy! <laughs> Ano ba? Chinese ba? Hindi. Joke lang. Peace! Bye-bye!